Yo, what's up once again mga kabarangay, magandang magandang araw. Nandito ulit tayo sa Sitio Tibanglan at sa kasalukuyan ay uh, pagmasdan natin ang ginagawang pagpapalit ng uh, electrical uh, wire ng main line nitong Batelec two dito sa lugar kung saan na uh, inireport sa atin ng ating mga residente dito sa Sitio Tibanglan na mapalitan man lamang ang uh, kanilang uh, ano, dahil pag may mga bagyo at mga Uh, tawag dito, may mga kalamidad ay uh, medyo semplang ang linya ng kuryente dito sa Sitio Tibanglan. So ito na nga at binigyan ng aksyon ng ating Batelec two Electric Cooperative Incorporated ang ating kahilingan ng ating mga residente dito na mapalitan ng main line ang kuryente dito sa Sitio Tibanglan. Ayan, o, sa kasalukuyan ay ginagawa na ha. So mga taga Tibanglan, naririnig namin ang inyong mga hinaing kaya binibigyan namin ng aksyon. Kaya magpasalamat tayo sa ating bagong pamunuan, ating sangguniang barangay. At uh, talaga namang gumagawa tayo ng paraan upang masolusyonan ang ating mga problema dito sa ating komunidad. At ito ang update kasama si Kapitan. Ayan, kakukuha lang natin ng semento kay Oprin na hardware. At uh, tinatapos na nga, pinapatapos na nga ni Kapitan itong uh, ating uh, bakod ng ating Sitio Tibanglan Chapel.
Padadala kay Benji, padadala.
Ayan, oh, ayan ang update. So maganda itong project na ito at pag ito natapos mga kabarangay, hindi magpipiesta.
Oy. Ah, ari yung mga kasama, ay hindi yung project ng barangay ha. Ito ho ay contribution ng mga tao para pagliliwanag ko. Ha? Hindi ito project ng barangay. Ito ho ay natulong lang ang barangay. Ha? Contribution to ng mga tao, mga nag uh, mga tumutulong sa ating tuklong dito. So pinangunahan ko lamang ha, Pina- para malinaw, para walang issue. Ano?
Yon!
Ito ay pinangunahan ko lamang ang pagpapayos kasi hindi ko maiwanan ang ating uh, tagapanguna rito, si Baby. Ha, nakikiusap siya na wag ko siyang uh, tutulungan ko siya kaya hindi ko ano. So wala ho kaming ano, puro private tong tao ang nag-contribution dito para sa maiayos natin ang ating tuklong sa Tibanglan. So paglilinaw lang ho yan.
So magpipiesta mga kabarangay ng uh, Baliliis, ay di maayos na itong ating Sitio Tibanglan Chapel. O yan, narinig niyo sabi ni Kapitan ha. Ito ay uh, sponsored by the private people. Ayan. So tumutulong lang ang ating sangguniang barangay. Pero itong uh, kuryente natin ay talagang ito isinangguni sa atin ng ating mga residente dito at ginagawa naman talaga ng paraan matugunan ang lahat ng ating mga pangangailangan, lalo higit dito sa ating mga residente dito sa Sitio, Sitio Tibanglan. Nauutal na ho ang inyong reporter. Pasensya na ho. At saka kita-kita nyo naman ha, pinapandalas at magpipiesta. Yan, ang linya ng kuryente ha. Mm.
Hi guys, welcome to my vlog. Follow and share.
Maayos na. Ayan, hop. Shoutout sa ating mga poging worker. Amazing.
Ang ganda nito pag naayos. O, kita ninyo. Talagang gumagawa ng paraan ng ating uh, pamayanan. At sa pasalamat to sa mga nakikipagkaisa at uh, nakikitulong sa uh, maipatupad ang ating mga proyekto na matagumpay. Ayan, narinig nyo ang sabi ni Kapitan ha. Maraming salamat daw ho sa mga tumutulong sa pakikiisa sa paglilinis ng ating mga daan, especially doon sa mga volunteer kahapon na naglinis ng uh, Sitio Bukid kahapon. Salamat ho na marami daw, sabi ni Kap. Ayan. So, yan lamang ho update for today.
So, pinalinis din natin itong kalsada natin dito, hanggang doon.
Oo nga.
Ano, ayan, yan ay project namin ni Consen Willie. Oprin, nagpalinis kami ng uh, ano roon, ng uh, kalsada natin mula doon sa Subic. Salamat sa mga taga-bukid dahil uh, nagkusa silang uh, maglinis na kanilang community. Ano? So, dito naman sa um, Subic, ay di kung sino ang tapat-tapat siya na nagwalis. So, kasama na hanggang dito sa Tibanglan na may tuklong. Ano?
So, ayan lamang ho update for today's vlog. Maraming salamat sa inyong pag-antabay. At sana lagi kayo nakaabang sa ating mga official report ng ating sangguniang. Maraming salamat ho and thank you for watching and see you on my next vlog again. Thank you!